What's up, mga idol? Welcome back sa ating channel. Sa video na to ay ituturo ko naman ang tamang pag-trace ng linya ng charging positive line. Gamit po ay tester na analog. Ayun mga idol, so ang issue po pala nito ay logo lang po ng charging, hindi po nadadagdagan. So napalitan daw po ito dati ng charging board. So madalas po kasi mga idol ang mga ganitong unit kapag merong flex papunta sa baba ay nagkakaroon po talaga ng error sa charging. So kailangan po doon i-jumper ang linya ng positive para magnormal po ang charging. Ayun mga idol, ang model po pala nito ay Samsung E11. So ito po yung naging problema niya. Kung napapansin niyo mga idol, ayan, charging logo lang po ang nakikita. Ay hindi po nadadagdagan. Ayan, kung napapansin niyo mga idol, chinarge ko po ito sa loob ng 30 minutes at pinalitan ko pa po ito ng ibang charger dahil ang akala ko sa charger lang. So umabot po ng halos 30 minutes mga idol, kahit 1% ay hindi po nadadagdagan. So gumamit din po ako ng original na cord. Ayan, kung napapansin niyo mga idol, original na po yan na cord yung puti. So umabot po yan ng kulang-kulang 10 minutes mga idol ay hindi rin po nadagdagan. Kaya ganyan lang talaga siya mga idol. So i-check po natin at subukan natin i-jumper ang linya dahil madalas po ng ganitong model mga idol, kahit palitan mo pa ng ilang beses ng charging board ay madalas talaga nagloloko pa rin. Ang kailangan po dito ay pinakalinya na po niya, i-trace po or i-jumper ang pinakalinya ng positive papunta doon sa main board at sa charging board. So ayan mga idol, nabuksan na po natin. Tanggalin po natin yung screw at mag-shoutout po tayo dito lahat. Ayan, at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At paki-support na rin ang ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe mga idol. So ayan, angat po natin yan mga idol. So ito po yung pinalit na charging board mga idol. So kung napapansin nyo mga idol, sobrang kinis pa po ng charging board. Wala po talaga siyang katama-tama. Ayan, kung napapansin nyo, nakakabit pa talaga siya. Pero hindi na po siya nagcha-charge, hindi na nadagdagan. Dahil yung linya po doon sa taas ay lumuluwag. Doon po nagka-problema. Kaya madalas ito mga idol, nagkapalit po ng charging board. So ang akala nila doon lang sa pinaka-charging board, pero bumabalik talagang tama dahil ang pinakalinya po niya doon sa pinaka-main board ay lumuluwag. So ito, ganito po mag-trace mga idol. Gumamit po tayo ng tester. So ang tester ko po mga idol ay analog po ito. So ayan, naka times 1 po tayo mga idol. So malalaman po niyo ngayon kung paano mag-trace ng linya ng positive line ng charging. So ayan mga idol, so i-ground muna natin. So alam niyo naman po mga idol, kapag ground, malakas po yan umilaw. Sa pag-tester po ng linya ng charging mga idol ay dalawa lang yan mga idol, either sa kanan o sa kaliwa. So dito mga idol, kung napapansin niyo po, ayan, yan po yung positive mga idol, mahina po ang palo. At kapag i-tester mo naman sa kabila, ayan, malakas kabilaan. So yun po yung ground at ito po yung pinaka-positive line. Ayan mga idol, kung napapansin niyo, mahina po ang ilaw niya at mahina din ang palo. At kapag i-ground mo siya sa kabilang linya ay malakas ang palo. So doon niyo po malalaman kung saan po yung pinaka-positive line. So madalas mga idol, dito po natin ginajumper sa positive line. At hanapin naman natin kung saan ang positive line sa baba. Ayan mga idol, kung napapansin niyo po, papalo po siya.
At kapag i-tester mo sa kabila ay walang palo. So ayan mga idol, sa kabilaan po ay may palo. So ibig sabihin mga idol, doon nyo po malalaman kung saan nyo po itap ang pinakalinya ng positive. Ayan mga idol, so ito po yung positive mga idol. Ayan. So doon po natin i-trace sa pinakagilid-gilid. So dalawa lang yan mga idol sa mga pag-tester po ng linya ng charging ay nasa connector mga idol. Ay kung hindi po sa kaliwa ay nasa kanan. Basta hanapin nyo lang po kung saan yung positive or mahina ang palo or malakas. So pag mahina mga idol, ito po yung positive. So ayan mga idol, tinester ko rin po yan. So yan po, pwede natin i-jumper dyan banda. So pwede rin naman doon sa connector mga idol. So isang linya lang din to mga idol. So pwede rin siya dyan natin itap ang jumper papunta sa baba. So ayan, gamit po tayo ng flux mga lods. At gamit din po tayo ng tingga para madali po natin mahinang ang pinaka jumper wire. So sa taas at sa baba po natin lagyan ng tingga mga lods para doon kumapit ang pinaka jumper. So dito mga idol, dito po ako nag-trace or naglagay ng jumper sa pinakagilid-gilid. So dito sa taas, dahil may bilog po siya na pwede natin itap ang jumper, doon po natin ilagay mga idol. So ayan, gamit po tayo ng jumper wire. Manipis lang po yan mga idol na jumper wire. So wala pong ground ang jumper mga idol. So ang purpose lang po dito mga idol para mabilis mag-charge at hindi po talaga lumuluwag ang pinaka-positive or yung connection ng charging. Kaya madalas to mga idol, kapag nalulubat ay mahirapan kayo makargahan ang mga unit dahil may problema po sa linya ng charging. So ayan mga idol, yan po yung na-jumper natin. So iisang connection lang po yan mga idol, doon sa bilog at doon sa connector mismo. So ayan, ibalik na po natin at i-testing natin mamaya kung magdadagdag na ba ito at nakikita na ang pinaka-charging indicator. Dahil kanina mga idol, kapag nalulubat siya ay hindi po basta-basta nakakargahan. So yun po ang sabi ng may-ari. Dati na daw po itong pinalitan ng charging board pero nagluloko pa rin. Kaya mga idol, kung nagpapalit na po kayo ng charging board at nagluloko pa rin ang charging, subukan nyo po i-jumper ang linya ng positive at sigurado ako hindi na po yan babalik ang sira. Matagal po yan masira ulit. Kaya ayun mga idol, lagyan po natin ng tape. So maglagay din po tayo ng allowance doon sa jumper para hindi po mapuputol kapag laging nahuhulog. Ayun mga idol, ibalik na po natin at testing po natin yan mamaya kung talagang normal na ba talaga siya, wala na ba siyang problema at fast charging na ba siya. At linisan muna natin ang pinaka-speaker mga idol dahil sobrang dumi na po yan. So madalas nito kapag madumi ang speaker ay humihina po yan. Kaya magtaka po kayo, habang tumatagal niyo pong paggamit ay nag-iiba na po ang tunog ng speaker. Minsan basag, minsan mahina talaga siya na parang mayroong bubuyog sa ilalim. Dahil po yon marami na pong dumikit dahil may magnet po yan mga idol. Kaya ang madalas niya nadudumihan at humihina ang tunog. Ayan mga idol, so lagyan po natin ng adhesive ang pinaka fingerprint para madali po natin ma-fit doon sa pinaka housing. At ayan mga idol, linisan natin lahat kasi marami po talagang dumi. At ayan mga idol, i-fit na po natin at testing natin kung fast charging na ba siya. At meron pa po itong problema mga idol na iba. Kaya ang ginawa ko dito mga idol ay nilibre ko na rin po ang pinaka ibang problema. So ayan mga idol, nag-charge po siya, normal na. At antayin po natin mga ilang minuto lang. So ito mga idol, ang bilis po talaga niyang nag-charge. Ayan, bigla po siya nag 2%. So hindi po siya dumaan sa 1%.
So ibig sabihin po nito mga idol ay fast charging na talaga ito. So ayan, i-on na po natin. At napapansin ko mga idol, ang tagal po niyang mag-on, sobrang tigas ang pinaka power button. Ayan mga idol, pinisil ko pa ng matigas yan bago lumabas at nag-vibrate. So ayan mga idol, so madalas nito mga lods, nababasa po siya, kinakalawang ang power switch. Kaya ang mangyayari, sobrang tigas bago mag-on. Ayan mga idol, at i-check mo natin kung nagcha-charge na ba siya, nagpa-fast charge na ba siya. At ayan mga idol, meron pong password. So meron po kanina nakalagay na password. So tinesting ko po yung password mga idol para ma-check sana natin yung settings. Pero hindi talaga gumana ang pinaka-password na binigay niya. Kaya ito po yung password mga idol, 4 na 0 or 5 0. So in-enter na po natin ay hindi talaga gumana. So hindi na lang po natin pakialaman mga idol, baka mag-lock pa ito at mabura ang mga files ng may-ari. At ito po yung issue niya mga idol na iba. So ayan, kung i-lock ko po siya, sobrang tigas po niya i-lock. Hindi po siya nag-unlock ang screen mga idol at hindi rin po napipindot ang pinaka-volume down. Volume up lang po ang gumagana at kapag pisilin mo ng malakas ang volume down ay lumalabas po siya, bumababa. Pero kapag i-press mo ng normal mga idol ay hindi talaga siya gumagana, pati po yung pinaka on off nito. Kaya ang ginawa ko po dito mga idol ay nilibre ko po ito sa paggawa. Ayan. So sobrang tigas talaga i-unlock ang pinaka power button. Kung ibigay ko po ito na hindi ko gagawin mga idol ay talagang mahirapan ang mayari. So ayan, meron na pong 3%, nagdagdag siya kaagad mga idol. Kitang kita po ang pinaka fast charging na po ang nakalagay. So ibig sabihin normal na po. Congratulations sa may-ari. At ang isang problema mga idol ay gawin ko na lang po ang pinaka power button at volume down. So linisan ko po ito lahat mga idol para mas lumambot pa ang pinaka on off at volume button. Kasi kapag hindi ko po linisan yan mga idol, habang tumatagal ay hindi na talaga yan napipindot dahil lalong dumadami ang kalawang sa loob. Kailangan natin maagapan at linisan natin kaagad. Ayan, pati yung kabila, iangat-angat lang po natin gamit ang cutter at huwag po natin tanggalin mga idol para di po kayo mahirapan magbalik. At kung mapapansin nyo mga idol ay medyo madumi na talaga. So kaskasin po natin at linisan na po natin gamit po ang thinner at cotton buds. So matanggal po yan mga dumi niyan mga idol. So lumalambot na yan kapag nalinis na po yan at kaskasin po natin ang pinaka switch. Lahat na po yan. So dyan po nakakonekta sa membrane mga idol, naka-flex po yan. So mga ganitong switch, madali lang po siya gawa ng paraan. So ayan, linisan mo lang ng ganon. Gamit po ang pinaka-thinner at ibalik na po natin. At ayan, kung napapansin nyo mga idol, sobrang lambot na po ng pinaka-button niya. Pati ang volume nito, ayan, volume up, sobrang lambot na. Isang pisil mo lang. Kanina, kailangan mo pang pisilin ng malakas bago gumana. Ang on-off, normal na po siya. Ayan, wala na pong problema. Isang pisil mo lang ay okay na kagad. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po siya, lumabas na po ang 11% after ilang minuto lang. So normal na po ito, wala nang problema. Back to fast charging na po siya. Ayan mga idol.
At sana mga idol, nakakuha kayo ng idea sa pag-trace ng mga ganitong problema. Maraming salamat po sa inyong panonood.